Magandang umaga po sa inyo. Another day, another helper, another extra money ulit tayo ngayon, araw na to. Nasa Tenerife pa rin kami ngayon. So, disembarkation ng mga pasahero. So, kaya nag-helper na naman ako para sa araw na to. Sayang kasi ang oras, sayang rin yung araw. So, mabilis lang naman ang paghe-helper eh. Pag alam mo yung ginagawa mo kasi kabina lang naman ang gagawin mo. Kama lang at wala nang iba. I-beddings mo lang yung kama, okay na yan. Tapusin mo lang. Pagkatapos, punta ka na naman sa, eh, sa kung makasampung kama ka, so thirty euro or thirty pounds din ang bayad niyan.